Ako si Joseph Butuhan, nakatira sa Tenejero, Pulilan, Bulacan. May dalawa akong anak, nag-aaral sa Pulilan Central School. Sa mga anak ko, nakakatulong sila sa pagsasearch ng mga assignment nila sa online class. Kunyari, walang, walang klase, walang pasok. Tapos sa akin naman, nakakatulong naman yun. Pag nasa abroad yung asawa ko, makakapag-video call kami ng libre. Makakatulong sa amin yung libreng wifi. Kasi dati may wifi kami, binabayaran pa namin. Sa halip na pang baon na lang ng mga anak namin, maano na namin, ma sa grocery, sa pambayad ng tubig. Maraming maraming salamat sa Cloudnet Pulilan. Thank you.